Ayan na mga tol. Pupunta na sila doon sa taas. Bababa pa yata nila yung hagdan, hindi nila gagamitin eh. Na, lakad, lakad. Ingat. Isa may dalang balde. Yun, kaapak. Ka-safety. Yun. Malalaki yung tali mga tol. Kaya magtali lang sila, safe sila. Ingat, ingat mga boys. Ayun, wala na. Ako naman mga tol, dito ako sa ano, dito ako, dito ako sa bubong ng bodega. Na-primer na namin yung kahapon mga tol. Kaya itatapkot ko naman ngayon. Ito pa yung ano, mayroon pa kaming ah, rope guard mga tol. Pag rope guard, sobrang kintab. Aray ko, ang sakit. Ah, ang sakit ng likod ko. Nagsinsil kami mga tol, kaya ano. Ayan o. Ang kintab mga tol. Pag rope guard, ayan o. Kita niyo yan. Kintab niyan. Kaya mabasa ng konting ulan yan, napakadulas. Ayan. Kailangan dalawa sila mga tol kasi tagahawak ng pintura yung isa.